Dear Kuya Allen, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan sa isang C Q ng parking lot dito sa Maynila. Hinding-hindi ko ito makakalimutan. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Francis. Kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Ortigas Center sa Maynila. Sir, inabot na kayo ng madaling araw ah. Grabe namang overtime yan. Ang bungad sa akin ng guard nang puntahan ko na ang kotse ko dun sa parking lot. Hindi naman overtime. Kumimik kasi kami. At sa likod ng building na ako binaba ng mga kasamahan ko. Ang nasabi ko naman. Nang gabing yun kasi, dinaan ako ng mga barkada ko at gumimik kami. Iniwan ko ang kotse ko sa isang bayarang parking lot na malapit sa building kung saan naruroon ang opisina namin. Halos doon naman ako palagi nagpa-park. Pero nung gabing yun, ay tila bago yung guard na nakabantay doon. Mukhang hindi ko siya kayang bigyan na lamang ng pambili ng yosi para hindi na ako singilin ng malaking bayad sa mahabang pagpark ko sa loteng yun. Magkano ba inabot ng parking fee ko? Ang tanong ko sa guard na mas una ko pang nilapitan kaysa sa kotse ko. Pasok na po kayo sa rate ng overnight parking, sir. Bale po, three hundred na po, sir. Ang tugon ng guard. Ganun ba? Baka pwede yung regular rate na lang ng daytime. Tapos bigyan na lang kita ng pangyosi. Ang pagsuhol ko naman sa guard. Naku sir, bago pa lang po ako dito. Baka masilip po ako ng management. Ang pagtanggi naman ng guard. Eh, ikaw din naman ang magre-report ng oras ng pagpasok at pag-alis ko eh. Eh di, baguhin mo yung out para safe ka. Ang sabi ko naman.
Sa mga sandaling yon, ay napansin ko na ang kagwapuhan ng guard ng kausap ko. Dala marahil ng kalasingan ko, ay umandar ang aking kapilyuhan. Bigla ako siyang inakbayan habang nakikiusap ako na babaan ang aking bayad. Gusto ko na sana siyang halikan sa kanyang batok sa panggigigil ko sa kanya. O sige, ganito na lang. Babayaran kita ng mas higit pa sa paniningil mo kung ipapatikim mo ito sa akin. Ang alok ko sa kanya, sabay hawak ko sa harapan ng kanyang pantalon. Sir naman, ang tanging naisagot ng guard, pero hindi niya ako binawalan na kapain ang nasa harapan niya. Mukhang malaki at masarap to kasi. Ang nasabi ko naman. Baka ho may makakita sa atin dito. Ang sabi naman ng guard. Wala nang tao sa building na yan. At tiyak, wala namang nag-overtime sa iba pang building dahil Friday kahapon. At Sabado na kaya ng madaling araw ngayon. Ang sabi ko naman. Sa mga sandaling yon, ay panay pa rin ang hawak ko sa harapan ng guard. Tila nagalit na yon, dulot ng ginagawa ko dito. Mukhang game na game na ang barel mo ah. Sige na, sandali lang yan. At puputok na rin ang baril mong ito. Ang aking pagpupumilit. Maya-maya pa ay, saan tayo sir? Hindi naman pwede dito sa guardhouse. Kitang-kita tayo kung may dadaang kotse. Ang sabi ng guard na tila papayag na sa gusto kong mangyari. Doon tayo sa gawi doon. Madilim doon. At natatakpan ng mga puno at mga tanim. Hindi na tayo mapapansin doon. Ang sabi ko naman.
Walang kaabog-abog ay sumunod kaagad sa aking kagustuhan ng kausap kong guard. Pagdating namin sa lugar na aking itinuturo, ay agad kong binuksan ng kanyang pantalon. At saka ipinasok ko ang aking kamay at nakapa ko kaagad ang kanyang baril na nagsisimula ng magalit. Sandali lang, sir. Alisin ko muna ang sinturon ko para hindi kayo mahirapan, ang sabi naman ng guard. Nang magawa na ng guard ang mga yon, ay ako na mismo ang nagbaba ng kanyang pantalon. Kahit sa kadiliman, ay naaaninag ko na malaki ang dala niyang sandata. Hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon at sinimulan ko na siyang paligayahin. Ang galing niyo pala, sir, ang nasabi pa ng guard. Nagpatuloy lamang ako sa aking ginagawa hanggang sa matapos na siya. Grabe. Ang dami ng pinakawalan ng guard na yon. Tila ilang buwan na niya iyong inipon at nang gabing yon ay sa akin niya binigay. Maya-maya pa ay kinuha ko ang wallet ko at inabot ang naiwan ko pang pera na sobra-sobra pa sa sinisingil niyang parking fee sa akin. Tuwang-tuwa naman ang guard nang bilangin niya yon. Pinuntahan ko na din kaagad ang aking kotse at pinaandar ko na ito. Sige, next time uli ha. Ano nga bang pangalan mo? Ang tanong ko sa guard sa pagtapat ko sa kanyang kinaroroonan. Melvin po, sir. Reliever lang po ako dito kaya hindi ko alam kung hanggang kailan ako dito madedestino, ang sabi naman ng guard.
Nagpaalam ako sa guard at nilisan na ang parking lot. Sa muli kong pagbalik sa parking lot na yon, ay hindi ko na nakita pa ulit si Melvin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Kuya Allen. Maraming salamat.